Huwag ka nang mag-join dyan, ma-scam ka lang dyan, padala mo na lang dito sa amin. Yun yung time na nawala na yung nanay. Hindi ako nakauwi ng time na nawala siya.
Iyak na siya.
<laughs> Pumunta ako ng abroad, hindi lang para sa partner ko, para sa magulang.
Hindi lang para sa anak. Tama.
Ako nagtagal sa abroad at nagsakripisyo, sila pa yung may ganang nagagalit na baka ma-scam ako.
Aba, malupit na.
Yes, normal mag-asawa, parang kayong dalawa magkasundo sa desisyon.
Oh, dapat nagsusuportahan.
Yes, sabi ko sa sarili ko, sabi ko this time, sinabi, ako yung napapagod sa abroad, ako yung nagsakripisyo dito.
Ikaw yung nalulungkot.
Yes, at ako yung nakakita sa opportunity, bakit ako makikinig sa'yo?
Tama.
Sabi ko, laban ka na. Kasi, papunta pa lang tayo sa ano, yung parang gusto ko, nung time na pag lumaki siya, yung magandang buhay na yung mapupuntahan niya.
Hindi niya maranasan yung naranasan mo dati.
Oo, kasi nung time na yun, sabi ko sa sarili ko nung sa ospital, yung parang naramdaman ko na parang yumakap siya sa akin. Yung parang sabi niya, yung parang sasabi na, laban ko lang ma. Ito lang yung isa na bakit ako tumuloy. Sabi niya, naisipan mong mag-quit sa almost 2 months, hindi mo nga naisipan na almost 4 years ka na na wala pa rin nangyayari sa buhay mo.
Oh, ano?
Nasa process pa daw ako.
Bawal mainipin sa pag-asenso.
Bawal mainipin. At pag-start mo sa business, wag agad isipin income.
Yung result. Oh, yung income agad.
Kasi yan yung mindset eh. Pagka-join mo agad, gusto mo agad kita eh.
Magkano na yung income mo that time?
Kumita ako 330 sa 10 to 11 months.
Grabe! Ano-ano na yung mga results at experiences na na-experience mo doing this business so far?
Per 1 year, nahit ko yung MC. Ako ng bahay sa amin, dalawa.
Sa probinsya, dalawa!
Oo, binigyan ko ng bahay yung tatay ko. Dito ko din nabili yung sasakyan.
First car mo, napakagaling.
First car ko na hindi ko maiparana sa anak ko yung mga naranasan ko dati.
Ngayon,
Yung maid sa condo, nakatira na sa condo. O, di, yung kung gusto mo talagang may pagbabago, magsisimula sa'yo eh, sa sarili.
ay!
Kaya walang success na masaya kung wala kang mahirap na pinagdadaanan.
Grabe, no? Oo.